Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Dalawang babae napabilib ang mga netizen sa kanilang pagkanta habang abala sa gawaing bahay. Mga leon na may fashion sense, tinangay ang designer bag ng isang babae sa Africa. Video ng batang humingi ng ice cream viral online. Magulang ng bata umalma sa pagkuha ng video sa kanilang anak, may planong magsampa ng kaso. Posibleng pagkawala ng internet sa buong mundo ng ilang buwan, nagpaalarma sa netizens. At Kris Aquino at Angeline Quintos nag-reunion sa Amerika. Singer pinasaya ang aktres ng awitin ang OST ng Kris TV. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, concert sa bahay. Marami ang nakarelate sa video ng dalawang babaeng kumakanta habang abala sa gawaing bahay. Tila nag-concert kasi ang mga ito at sinabayan ang kantang Vampire ng Filipino-American singer-songwriter na si Olivia Rodrigo. Panoorin ang kanilang mini-concert sa trending report ni Pamela Adriano.
Kayo rin ba ay mahilig mag-concert sa bahay? Yun bang feel na feel nyo ang pagkanta o pag-sing-along sa paborito nyong kanta? Kung oo, mukhang makaka-relate kayo sa dalawang babaeng bida sa video na ito dahil habang sila ay naglalaba at naghuhugas ng plato ay tila may pa-concert din sila. Maraming netizens ang humanga sa kanilang pag-sing-along sa kantang Vampire ng Filipino-American singer-songwriter na si Olivia Rodrigo.
Ayon sa uploader mula Dipolog City, kapatid at pamangkin niya pala ang mga talented na batang ito na kinilala bilang sina Desiree Joy Atab at Nika Jean Torres. Madalas daw talagang magpatugtog ang dalawa habang abala sa gawaing bahay. Napawaw naman ang mga netizen sa kanilang talento. Komento ng isa, "It runs in the family." Pagtutukoy niya sa kanilang talento sa pagkanta. Sabi naman ng isang netizen, sana all daw pinagpala ang boses. Ayon naman sa isa pang netizen, sana raw ay may mas maayos na version ang kanilang duet dahil maganda raw pakinggan ang kanilang mga boses. Mahigit 3 million views na ang video na ito at umani na ng mahigit 400,000 likes.
Sa ating next viral story, OMG! Nagulantang ang isang babae sa Africa matapos tangayin ang kanyang designer bag, hindi ng tao kundi ng mga leon. Ang naturang bag nagkakahalaga ng $1,800 o higit 100,000 pesos. Ang insidente naganap sa kalagitnaan ng work-related visit ng biktima sa safari. Ang makapigil hiningang work disaster moment na ito, panoorin sa trending report ni Arnold Herrera.
Viral ngayon sa social media ang nakawan na naganap sa isang safari sa Afrika. Paano ba naman kasi ang mga sospek? Isang grupo ng leon. Ayon sa biktima na si Diane Fiorentinos, tinangay ng mga leon ang kanyang designer bag na nagkakahalaga ng $1,800 o higit 100,000 pesos. Ang nakawan naganap umano habang abala ang biktima sa pagkuha ng mga picture ng mga hayop sa naturang safari na bahagi raw ng scouting activity niya para sa trabaho. Lampas isang oras din kinalikot at diniladilaan ng mga leon ang bag, kaya naman nahuli kampanya ang kakatwang insidente. Baka raw may good taste ang mga leon dahil sa kakaibang interes nila rito at tila ayaw itong tigilan, pabiro pang sinabi ni Dayan. Bagamat natuwa pa nung una, agad siyang kinabahan dahil laman din ng bag ang kwintas na pamana sa kanya ng yumaong lola niya. Sa huli, bagamat may kaunting sira, ay matagumpay naman itong nabawi at mga nilalaman nito sa tulong ng mga tauhan ng safari.
Sa ating next trending story, no consent. Sa dami ng mga nag-viral na istorya na umiikot ngayon sa social media, kaakibat dapat nito ang pagiging responsable sa pag-upload ng mga larawan o mga video. Nariyan pa rin dapat ang paghingi ng permiso sa may-ari o sa tao mismo na kinunan bago ito i-post sa social media. Katulad na lang sa isa ngayong viral video, tampok ang isang 4-year-old na bata kung saan siya ay lumapit para humingi ng ice cream sa isang estranghero. Sa halip na magpakita ng kabutihan sa inosenteng bata, ginawa pa itong katatawanan at content sa TikTok. At dahil walang permiso o consent, ay agad nanawagan ng magulang ng bata sa social media para alamin ang address ng uploader at makapagsampa ng kasong child abuse at cybercrime. Ang mga detalye alamin sa trending report ni Liway Abbas.
Sa dami ng gumagamit ng social media platforms tulad ng Facebook at TikTok, marami na rin ngayon ang trending sa simpleng pag-upload lamang ng videos o mga larawan online. Gayunpaman, isang paalala rin na dapat ay kaakibat pa rin nito ang pagiging responsable sa pag-post at pag-upload, lalo pa at hindi lahat ay sumasang-ayon na ma-expose online. Katulad na lang ng 4-year-old na batang si Seven, na viral ngayon halos sa lahat ng social media platforms na hindi alam ng kanyang magulang na si Adi De Castro.
Eat ice cream. Uy, hindi na makita anak ah. Gusto mo rin? Pabili ka sa mama mo.
Sa uploaded video sa TikTok ng nagngangalang Nico Meneses, kung saan ay kinukuhanan niya ang kanyang anak ng video habang pinapakain ng ice cream sa isang paid playground na isang mall sa Cainta, Rizal, nang biglang lumapit ang batang si Seven sa kanya. Sa halip na pakitaan ng kabutihan ay ginawa niya pa itong content na tila ba katatawanan at kita rin sa kanyang paraan ng pagsagot sa komento ng netizens. Nang subukan namang kausapin ng DZRH News Digital ang ina na si Adi, sinabi niya na hindi nila alam ang ginawa ng uploader at laking gulat na lamang nila nang mag-viral na ang anak sa social media. Kaya agad nanawagan si Adi sa social media para alamin ang address ng uploader para makapagsampa ng kaso. Sa mga oras na siya ay ating nakausap ay papunta na rin sila sa barangay para magpa-blotter, na payo naman ng kanilang abogado at maging ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group. Sa pagkakataong ito, maaaring haharap sa kasong child abuse at cybercrime ang naturang uploader dahil sa pag-upload ng video kung saan kita ang mukha ni Seven na walang permiso mula sa magulang ng bata.
Para sa ating next viral story, Internet Apocalypse. Naaalarma ang mga netizen sa ulat na posible umanong mawalan ng internet connection sa buong mundo sa loob ng ilang buwan. Ang itinuturong dahilan ang paglalabas ng araw ng sobra-sobrang enerhiya o ang tinatawag na solar superstorm. Kung ano nga ba ang posibleng mangyari kung sakaling totoo ang pangamba ng mga eksperto at ang naging reaksyon ng netizens, alamin sa trending report ni Millie Borja.
Para sa henerasyon na nabubuhay sa mundo ng teknolohiya, isa na yata sa pinakamalaking pangamba ng karamihan ang mawalan ng internet connection. At kamakailan lang, naalarma ang lahat ng lumabas ang ulat ng isang eksperto na posibleng mawala ng internet connection sa buong mundo sa loob ng ilang linggo o mas malala ay ilang buwan. Ayon kay Professor Peter Becker, isang scientist, pinangangambahan ang pagkawala ng internet dahil sa posibleng pagtama ng solar superstorm sa Earth. Ito ay nangyayari kapag sobra-sobra ang inilalabas na enerhiya ng araw sa pamamagitan ng solar flares. Ayon kay Professor Becker, ang nasabing aktibidad sa araw ay nakakaapekto sa magnetic field ng mundo na pupwedeng magpawala sa ating internet connection na maaaring tumagal ng ilang buwan. Kaya naman ganun na lamang ang pangambang naramdaman ng netizen nang marinig ang nasabing balita. Sa sobrang takot, iniisip pa ng ilan ang kanilang katapusan. Pero pagsisiguro ni Professor Becker na puspusan ang ginagawa ng kanilang team para sa early warning system. Ayon dito, nakamonitor ang kanyang team sa araw at sa modeling flares nito at ang maaari nilang gawin upang maprotektahan ng mga electronic ay ang early warning. Tinatayang nasa 8 minuto lang ang kailangan para maabot ng flare ang Earth at dito na magsisimula ang pagbibilang ng oras para sa posibleng magnetic disruption na mangyayari sa loob ng 18 to 24 hours. At kung makagawa sila ng paraan para sa early warning system, maaari umanong mailagay sa safe mode ang satellites, ma-offline ang transformers sa grid, at ilan pang precautionary measures. Magugunitang noong 1859, nakaranas din ang mundo ng epekto ng solar superstorm o ang tinawag na Carrington Event na pumilay sa maraming telegraph system sa mundo.
At para sa trending showbiz balita, muling nagkasama ang aktres na si Kris Aquino at Angeline Quinto. Ito ay matapos bumisita ang singer sa tahanan ng Queen of All Media sa Amerika. Si Angeline tila may performance number pa ng awitin ang theme song ng dating morning show ng TV host actress. Ang mga tagpo sa kanilang reunion, panuurin sa report ng ating Showbiz Angel.
Bumisita ang singer na si Angeline Quinto kay Kris Aquino sa Amerika, kasama ang kanyang non-showbiz partner na si Nonrev at kanilang anak na si Silvio. Ayon kay Angeline, finally at muli silang nagkita ng kanyang ate Kris. Matagal niya na raw itong gustong puntahan. Hiling nito ang agarang paggaling ng Queen of All Media. Maliban kay Kris, nakasama rin ni Angeline sina Josh at Bimby, gayon din si Batangas Vice Governor Mark Leviste. Samantala, napasaya naman ng singer ang kanyang ate Kris nang awitin nito ang theme song ng dating show ng TV host actress na Kris TV.
Maraming malalaman, Kris TV, Kris TV. Buo ang iyong araw sa Kris TV.
Nagpaabot naman ng pasalamat si Kris sa pagbisita ng mga awit. Magunita na maliban kay Angeline, ilan pa sa mga kaibigan ni Kris sa industriya na bumisita na sa kanya sa Amerika ay ang aktres na si Kim Chiu at King of Talk, Boy Abunda.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng isang bata na kinuhanan ng video ng walang paalam sa mga magulang. Alam naman po natin na talamak na po ang pagpo-post sa social media ngayon. Ito na nga po ay sabihin na natin mahalagang parte ng ating pang-araw-araw na buhay. Pero kung sa tingin po natin ay kahit ano na lang ang pwede nating i-post, dapat mag-isip po tayo ng mabuti, mag-ingat pa rin po tayo, lalo na po kung ito po ay involving mga menor de edad o mga bata. O di naman po kaya ay mga sensitibong impormasyon na tulad na lamang po ng buong pangalan, address, telepono, password at kung ano-ano pa po na dapat ay iwasan po natin. At syempre, dahil nga po mahalaga pa rin po ang privacy at syempre kailangan din po ay irespeto rin po natin ang personal space ng ating mga kababayan o fellow netizens, ay kailangan mag-ingat rin po tayo sa pagpo-post po ng mga videos o mga litrato online. Katulad na lamang ng naging trending na balitang ito. Kaya naman po naiintindihan po natin dahil ang mga magulang po, kapakanan ng kanyang mga anak ang kanilang prioridad. At syempre dahil nga po ay bata pa, musmos at menor de edad ang kanilang anak na naipost na rin po sa social media ang video at ginawa pa pong katatawanan, naiintindihan po natin ang nararamdaman ng magulang. Sa mata po ng batas ay may karapatan po tayo na humingi po ng redress at humingi po ng hustisya. Karapatan ng magulang at syempre ng bata yan. At bilang mga netizens, karapatan din po ng kumuha na idepensa ang kanyang sarili.
Ngunit alam naman po natin na dapat irespeto po natin ang karapatan po ng bawat isa pagdating po sa pagpo-post sa social media. Wala naman pong mawawala, di ba, kung magpapaalam po tayo sa may-ari ng litrato o video o kanta, awitin o kung ano paman. O di naman po kaya kung kukunan niyo po ng isang video ang isang tao ay maganda pong magpaalam na rin po bilang pagkilala po at pagrespeto sa taong yon. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.